Kumusta mga tol? This is me, Papa Russ ng DroidHero. Kung meron kayong mga tropa dyan na talaga naman namimiligro ang buhay dahil namomroblema, hindi paglalasing o droga ang kasagutan dyan. Kaya itag nyo na siya at pabilihin natin siya ng fidget spinner dito sa DroidHero. Ha? Kung ikaw ay nabubugnot na, nalulungkot na, nababaliw na, di mo na alam kung ano ang gagawin mo. Nasa opisina ka, kamot ka ng kamot, hindi alam kung saan ilalagay ang mga daliri natin. Fidget spinner, guys, ang kasagutan. Available ito sa DroidHero, kaya i-unbox na natin. Ang itsura ng box ito, no? Nakikita ni Papa Russ, nagawa siya sa lata. At makikita agad natin ang itsura sa loob ng design ng ating fidget spinner na talaga namang tutulong sa ating kabugnutan everyday. So tanggalin na natin siya sa box. Dalawang design, guys, ang nakita ko dito. Isang 3 spokes at isang 1 spoke. Yan. Gawa sa metal at walang halong plastic ang mga materials na napapansin ko dito. Yan. So iniikot siya, syempre, ito ang pinakasilbi nito. Ganyan lang ang pinakasilbi niya. Dadaliriin mo lang. Yan. And then, ay, yun. Available siya, guys, sa DroidHero. Kung gusto niyo umorder nito, ha, mag-message lang kayo sa aming Facebook page. Tawagin ninyo si Papa Kiko. PAPA space QICKO at makaka-order na kayo ng fidget spinner sa amin. Napakamura lang nito, guys. Halagang 380 pesos lang at meron ka ng fidget spinner na gawa sa bakal. Dalawa ang design na pagpipilian natin. Ang DroidHero ay nag-a-accept ng cash on delivery within Metro Manila. Ng cash on delivery within Metro Manila at nag-a-accept din kami ng shipping nationwide. Guys, meron din akong Facebook at Instagram, Papa Russ. I-add nyo ako at i-accept ko kayo. I-follow nyo ako, guys, at magpa-follow back din ako. At meron din kaming YouTube channel, DroidHero. So ano pang hinihintay nyo, guys? Magsibili na tayo ng iniikot-ikot lang at nagpapagaang na daw siya ng ating buhay.